Hi guys. Good morning. Pasok sa trabaho. Ay, sana hindi na lumaki ang tubig. Kasi ang taas, oh. Aabutin na yung sahig namin, oh. Tulog pa, oh, yung aking mag-ina. Oh. Ayan na ang tubig sa amin. Ayun, yung bata tulog. Pasok na sa trabaho. Ay, oh. Yung ginawa kong tulay sa papasok sa bahay, inabot na, oy, oh. Taas na. Pag papasok ka ngayon, bababa ka, ang lalim. Kailangan tanggal talaga. Maiksi lang yung suot. Kasi malalim nga. Hanggang kalsada ito. Ay, uray. Lalim, oh. Lalim ang tubig, oh. Yun, hanggang doon na to. Ayan, pati gripo. Lubog na sa tubig. Dito to sa Landayan. Ay, oh. Mga bahay, oh, abot na lahat. Yun. Punta doon, oh. Hanggang doon na yan, sa loob, oh, danaw talaga. Ito yung palabas sa kalsada. Hanggang doon. Hanggang kalsada ito. Lubog. Ay, grabe ang hirap po dito. Ito, wala pa tulay. Hindi pa nagpapagawa ng tulay. Kasi baka tumaas pa raw ang tubig. Eh, paano naman yung mga napasok araw-araw? May mga panggabi, may pang-araw. Pag yung panggabi, oh, ito, labas palabas ito, kalsada. Yung panggabi, tanggal pa sila ng sapatos. May yung pang-araw, okay lang kasi araw naman. Ay, yung panggabi, nakakaawa. Ayun ang bahay, loob, oh. Pasok talaga sila sa loob, oh. Hanggang dito, yun. Hanggang kalsada ito, ganito ang tubig. Dito, oh. Lalim talaga. Paano kaya ito malagyan ng tulay? Tulay lang naman, oh, yung hinihiling ng mga tao dito, mga trabante. Kaya lang, wala pa bagang aksyon. Ay, oh, hanggang, oh, yun, oh. Sarado lahat. Dito. Ay, basa na yung damit ko. Oh, lalim na ito, oh. Talagang hanggang hita. Hanggang doon to, kalsada.
Mahirap talaga pag ganito. Oh. Inagahan ko na para baka makabili ng buta. Yung diretso sa bayo, diretso damit na buta. Para pang protection ba sa baha. Oh. Kasi paano pag may sugat yung paa? Kawawa naman. Ay, sige na. Salamat, mga guys.